Mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R binomba ng tubig ng China Coast Guard. Ito'y habang nagsasagawa ng humanitarian mission sa Bajo de Masinloc. Ang sentro ng balita mula kay Ryan Lesigues, live.
Angelique, mahigit apat na oras nakipagpatintero ang barko ng Pilipinas na B R P Datu Bankaw at ang B R P uh, uh, Bagacay sa mga barko ng China. Itong barko, Angelique, na nakikita mo dito sa aking likuran, yan lamang yung isa sa maraming barko ng China na nakipagitgitan, bumangga sa ating sinasakyang barko ng uh, uh, B F A R at uh, ilang beses din tayong winoter cannon. Actually, Angelique, may mga naitalang damage na rin dito sa barko, no? Kung kaya't sa mga oras na ito ay minabuti ng mission commander ng uh, uh, barko na ito na lumayo muna. Hindi pa tayo, Angelique, nakakapasok doon mismo sa loob ng uh, Bajo de Masinloc. Yung estimated time natin kanina ay alas diyes ng umaga, pero natagalan yan dahil matagal na nakipaghabulan, matagal na hinaharang-harang yung uh, dederetsuhan ng ating barko. Sa ngayon ay uh, ito na lamang yung barko na sumusunod sa atin. Pero dito sa may uh, uh, port side ng barko ay meron pang uh, Chinese militia vessel. Angelique, kanina alas siyete pa lamang ng umaga nang uh, uh, unang matanggap, makatanggap ng radio challenge ang B R P Datu Bankaw mula ito sa Chinese Coast Guard na may bone number three one zero five. Nung una ay nagtanong lamang ito kung ano ang intensyon ng barko ng Pilipinas sa karagatan na sakop ng China. Uh, ang mga sumunod na radio challenge ay itinataboy na ang barko ng Pilipinas. Dito ay binigyan na ng last warning ang sinasakyan naming barko ng B F A R na B R P Datu Bankaw. Sabi naman ng mga tauhan ng B F A R, Angelique, ito na yung kauna-unahang pagkakataon na naging agresibo ang China kahit malayo pa sa mismong Bajo de Masinloc ang barko ng Pilipinas para sa isang humanitarian mission. Mahigit twenty nautical miles pa kasi ang layo namin mula sa B D M nang dumikit at pilit na ikinukural ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Bagacay na nagsisilbing escort ng barko ng B F A R. Hindi ito tinantanan, Angelique, ng dalawang barko ng C C G at pilit na itinataboy papalayo sa barko ng B F A R. Hindi pa man sumisikat ang araw kanina nang sumulpot naman ang isang Chinese Coast Guard na may bone number three one zero five. Nasa thirty-four nautical miles pa ang layo ng sinasakyan naming B R P Datu Bankaw ng B F A R na is, uh, para sa isang resupply mission at maritime patrol dyan sa Bajo de Masinloc. Uh, ilang minuto lang yung makalipas, Angelique, nagsisulputan na rin yung iba pang barko ng C C G. Pero ang matindi, ang paglitaw ng People's Liberation Army Navy o PLAN na hindi lang simpleng barko ng China, kundi isang warship na may bow number one six two.
Kapansin-pansin din, Angelique, na hindi na tulad ng mga nakaraang misyon na sumisilip lang yung warship ng China kanina, hindi ito umalis, uh, umalis sa lugar at kasama rin sa tila humaharang sa barko ng uh, Pilipinas. Angelique, batay sa ating uh, kalkulasyon ay umaabot sa uh, sampu na uh, water cannon ang uh, ibinuga sa atin ng mga barko ng China at nasa lima dyan yung uh, direct hit. Uh, paiba-ibang bahagi ng barko ng uh, B R P Bankaw yung kanilang tinitira. Una ay yung uh, panel ng uh, makina ng uh, aming barko. Ang sinasabi ng mission commander dito, yun daw ay medyo delikado dahil pag napasok yun ng tubig ay uh, uh, masisira ang makina ng aming barko. Uh, kung minsan ay uh, tinitira din nila, Angelique, yung uh, watawat mismo ng Pilipinas. Umabot yan ng ilang oras hanggang sa dalawang barko na ng China ang direktang bumubuga sa amin ng uh, water cannon. Makalipas ang ilang oras, Angelique, hindi na lamang barko ng China ang uh, gumigitgit sa amin at itong uh, railing na ito na bahagi dito ay isa lamang ito sa tinamaan ng uh, gumitgit itong uh, China Coast Guard na ito na three three zero five. Bukod dyan, sumasali na rin, Angelique, sa pagbangga sa ating sinasakyan na barko ang isang Chinese militia vessel. Angelique.
Okay, so Ryan, kamusta kayo? Kamusta ang mga nakasakay dyan sa barkong iyan? Saan kayo nagtago nang uh, kayo ay binabayo ng uh, tubig?
Angelique, paulit lang yung uh, tanong nyo. Medyo mahangin dito sa area.
Okay.
Hindi ko uh, nakuha masyado ang tanong mo.
Yes, kamusta na kayo? Meron bang mga nasaktan? Saan kayo nagtago nung kayo'y winoter cannon?
Uh, Angelique, sa tuwing na nag-water uh, cannon ay uh, nagde-declare ng uh, Code Zebra ang uh, barko nating sinasakyan. Yan ay isang hudyat para magtago na kami sa loob ng uh, barko. So far, Angelique, matapos yung ilang beses na pag-water cannon sa atin, uh, karamihan sa amin ay medyo uh, nababasa lamang dahil inaabutan kami sa labas ng barko. Pero so far ay safe naman ang uh, lahat ng media na kasama dito sa B R P uh, uh, Datu Bankaw, maging yung crew ng uh, barko na ito ng B F A R. Sa ngayon, minabuti namin na dumistansya muna at uh, ang sabi ng mission commander ng barko na ito ay i-assess muna nila, Angelique, yung sitwasyon ng barko kung safe pa ba na ipagpatuloy ang aming paglalayag doon sa loob ng Bajo de Masinloc, kung saan doon din nag-aabang, Angelique, yung uh, ilan sa ating mga kababayang mangingisda para sana doon sa ibibigay na ayuda na krudo uh, sa mga mangingisda. Nasa isang tonelada, Angelique, or isang libong litro ng krudo ang nakatakdang ipamahagi sa bawat isang mother boat na nasa loob ng Bajo de Masinloc. Angelique.
Yes, kung sakali mang ituloy ninyo ano, ang inyong uh, pagpunta sa Bajo de Masinloc, mga gaano katagal pa ang tatagalin? Mga ilang oras pa ba kayo?
Angelique, kung, uh, uh, sa, kung na- narinig ko ng maayos yung tanong mo, no, alas siyete nung unang uh, uh, lumabas ang unang barko ng China, uh, hanggang ngayon, uh, nandito pa rin sila sa ating likuran at patuloy tayong sinusundan kahit papalayo na tayo ng Bajo de Masinloc. Pero yung sitwasyon ngayon, Angelique, ay kalmado na yan, ha. Kung ikukumpara kanina na sabi ko nga hindi na ako nakakatawa, Angelique, dahil kinakabahan na rin ako dahil medyo may pagkaseryoso. Yung iba mabibilis yung barko nila at talagang ginigitgit, binabangga yung barko na ating uh, sinasakyan. We will see, sabi ng mission commander, kung anong sitwasyon on the, uh, dito sa barkong ito at titingnan kung itutuloy pa ba o magbaback off muna ang uh, mission na ito ng uh, B F A R para doon sa mga mangingisdang Pinoy dyan sa loob ng Bajo de Masinloc. Angelique.
Oo, actually gusto ko rin malaman ano, kung gaano katagal pa ang kailangan yung ibiyahe para makarating sa Bajo de Masinloc. Mga ilang oras pa ba yan ang layo nila?
Oo. Ah, actually, kanina, Angelique, nasa uh, nine nautical miles na lang yung ating layo, no? Uh, uh, nasa nine thirty siguro, mahigit isang oras na lang sana, Angelique, dapat yung ating biyahe ay uh, mararating na natin yung uh, Bajo de Masinloc. Actually, kanina, naunang nakarating doon ang uh, escort natin na B R P Bagacay ng Philippine Coast Guard dahil una nga silang hinabol. At uh, akala namin dahil hinahabol na sila ng uh, tatlong uh, uh, China Coast Guard ay uh, makakalusot tayo, papasok direkta doon sa uh, bungad ng Bajo de Masinloc, pero pinagdiskitahan nga tayo at hindi na tayo tinantanan ng uh, barko na ito na nasa ating likuran. Plus may dumating pang isa at yung iba pang Chinese militia vessel na uh, sumiksik din natin at pilit tayong ikinukural sa labas payan ng uh, Bajo de Masinloc. Angelique.
Okay, Ryan, mag-iingat kayo dyan ha. Maraming salamat, Ryan Lesigues.